Kayo ay nawalan, no? Mismo sa inyong condominium, no?
Yes.
Magkano yung value in total? Ito, nakita natin, Shari.
<chuckles>
So, ang mga missing po, Rolex, Pearl Rolex, silver 36 mm, submarine, diamond earrings, diamond earrings. So, ito po yung mga jewelry, mga Tiffany diamond ring. So, in short, a total of
Almost 12 million pesos.
almost 12 million.
Yes.
Ang laki. Ang laki nung
Yeah.
Jewelry lang po ito, ma'am.
Jewelry and watches.
Okay. Kailan pa po yan nangyari, madam?
September 13.
Alright. So, more or less 2 weeks ago, nangyari po itong pangyayaring ito. At ma'am, sino po ba yung may access dyan sa mga jewelries na yan?
Actually, ako lang po eh. Tsaka yung boyfriend ko na kasama ko sa condo. Bawal naman pong matulog maids doon at tsaka di rin nakakapasok yung driver. So, very ano talaga na hindi ko rin, na-puzzled talaga ako how it happened.
Okay, so we don't know pa? Ganun po ba? Kung
Hindi po, meron na po kaming suspect, which is si driver. Yung driver ko po kasi, nung time na wala ako doon sa condo, pumunta siya doon without my knowledge. So bakit po siya pumunta? Hindi naman siya dapat nandun pag wala ako. Kasi tagahatid lang naman siya ng mga need ko eh kapag ka nasa condo ako.
Okay, so may ganong anggulo, may circumstance po na ganon.
Yes po.
Pero siya po ba ay madalas ba na umaakyat?
Hindi naman po kasi actually kakabalik 1 week pa lang po siya. So parang mga 2 times pa lang po siya nakakabalik sa condo since nung bumalik siya.
Okay.
Kasi nag-vacation.
Ito ba ma'am ay nai-report niyo na sa ating kapulisan?
Yes po, nakapag-report na po ako.
Okay. Sir, nakarating na po ba sa inyo itong nangyaring pagkawala ng 12 million worth of items sa isang condominium?
Yes, sir. Actually, naisampa na, nai-refer na natin ang complaint before the Prosecutor's Office of Taguig.
Ah, meron na tayong nasampahan dyan.
Yes, sir. Yes, sir.
So meron tayong na-identify at may mga evidence, no? Siyempre,
Yes, sir. Yes, sir.
based on your investigation.
We have a evidence. Yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Particularly, sir, yung ating CCTV footage na naibigay ng ating establishment.
Okay. Ayun, no?
Yes, sir.
So, ma'am, no, you were able to file na pala. Kasama ka naman siguro no? Nung, anong kaso yung i-file ninyo dyan?
Yes po. Qualified theft.
You took into account siguro there is a trust and confidence relationship between you and yung respondent dito. Kasi that's the difference between qualified theft and simple theft. No, pero I leave it kasi ginawa naman in a Major Ganalon yung kanilang investigasyon, and I don't think naman, Shari, that they will be filing cases Before the fiscal kung wala naman silang grounds or evidence to do it, no?
Yes po.
Ang sinasabi po kasi ni Ma'am Jamila is after pong mawala nun, hindi na po nagparamdam ni Hani Ho po. Wala pong paramdam yung driver po ninyo.
Yes.
Gaano po ba siya katagal nagtatrabaho sa inyo, ma'am?
4 months siyang pumasok and then after that, nag-took siya ng leave kasi daw may sakit yung mommy niya. Tapos pumayag naman po ako and then after a month, bumalik siya. Yun nga yung bago yung incident, parang 5 days pa lang siya ulit, kakabalik niya lang. And
Sa agency niyo po ba siya, ma'am? Or...
meron kasi akong agent na tagahanap ng mga maids, drivers, o yung mga need ko pong mga helpers. Complete naman din siya ng pinakita niyang mga documents and pinacheck ko rin naman po yung license niya, yung NBI and police.
Mhm.
So lahat po is okay naman. So actually nandito po ako ngayon is para mag-give ng awareness to everybody na wag mangyari yung nangyari sa akin. Na kahit hindi naman po ako nagtatrust talaga at hindi naman sila nakakapasok sa premises talaga, nagawa niyang gawin yon. So kung sino man yung papasukan niya, sana makikita naman siya sa, ngayon makikita na siya sa social media and sa TV na hindi siya tatanggapin kasi baka may mabiktima ulit siya na katulad ko. And yung iba kasi, malay niyo po, hindi sila ganun, hindi nila kayang dalhin yung pinagdadaanan ko ngayon kasi ang hirap po talaga nito. So, at least man lang makapagbigay ako ng warning to people. And siya din, malay niyo, lumutang. Sa akin naman kasi, ibalik na lang niya and okay naman na po ako eh. Basta ibalik na lang niya lahat.
Paano po nagkaroon ng susi or access yung driver po ninyo dun?
Wala po talaga akong idea kasi hindi po, ang susi ko po is nasa akin eh. Hindi po talaga, tsaka hindi po ako nawawalan ng key.
Okay.
Nawala man po yun, nandun lang sa loob ng unit. So nahanap din po namin siya.
Okay. Meron po bang duplicate key yan at kung sino ang may access sa susi, no?
Yes, yes.
Wala. Ang meron lang pong access is ako and yung boyfriend ko po. Bakit siya pumunta ng condo na wala ako? So, yun po yung parang questionable. Bakit? And then, hindi na namin siya, unreachable na po siya.
So without your knowledge pala yung pag-akyat niya, without your permission, and ano sa tingin mo, may iba pa ba siyang purpose?
Yes po. Without my permission.
Bakit siya kailangan umakyat doon?
Wala po siyang ibang purpose doon kasi wala pong pwedeng pumunta doon nang wala ako.
I think yun, no, yun yung point ni Ma'am Jamila.
Kaya nagkakaroon siya ng circumstantial, I mean, if you connect the dots, parang ganon.
May isa din pong nakakita po sa kanya na hawak, may kinukuha po siya sa bag ko na key. Yung isang maid ko po. Tapos tinanong po, bakit mo kinukuha? Ang sabi po niya, may pinapakuha daw po ako sa condo or something. Siyempre po yung helper ko, kung ano yung utos ko, okay, kung utos ni ma'am yan, edi okay. So hindi na siya masyadong nag-question masyado, deep.
Oh.
Pero nung gumising ako, tinanong ko, nasa na si Romen? Kasi aalis na kami, may event ako. Tapos, hindi, umalis na po siya, di nagpaalam. Tapos sabi po niya may kukunin daw po siya sa condo. Sabi ko, paano may kukunin? Eh, tulog ako, wala naman akong bilin. So doon na kami nag-alarm.
Oh.
Ito po yung pababa na po siya ng condo.
Yan po yun. Paakyat pa siya pababa.
Paakyat and pababa, nakatingin siya sa CCTV. Okay. Nasaan po kayo ng time po na to?
Nasa bahay po, sa house ko.
Doon po dyan? Dyan po yan?
Hindi po. BGC po yan eh. Nandun, opo, condominium.
Condominium, oo.
Nandun po ako sa house ko.
Okay. So,
Okay. So after din po ng CCTV po na ito, wala na rin po kayong natanggap na tawag or hindi niyo na rin po siya ma-reach?
Hindi na rin po. Even
yung
Oh.
po yung daddy niya, yung papa niya na,
'di ba sabi niyo po kanina meron din kayong mga maids.
apa.
Okay. Did they have access to the unit din at that time of the incident?
Wala po, lahat po sila kasama ko sa bahay.
Ah, so wala dito sa unit na to.
Wala pong tao sa unit.
Okay. Pero we have considered, no, I guess, no, by the investigation of our policemen na wala nang iba na pumasok, okay? And there's no purpose, so it could only be this, no?
Yes po.
Again, no, it's circumstantial. Again, I'm always pointing it out. Shari, and it's already with the fiscal. Okay, so i-require naman po sila, no, to submit their counter affidavits. I-explain niya doon kung bakit siya nandun at the time and depende, no, sa finding po ng fiscal if aakyat po yan sa ating korte.
Yes. Yes po. Yes po. Kung wala naman po talaga siyang kasalanan, edi pwede naman po siya magpakita and talk to me. Kung talagang sa tingin niya is innocent siya.
Okay.
Willing naman po ako to listen kung ano man yung reason bakit hindi na siya makontak, bakit pinaghahanap siya. Pero hindi siya reachable. Pero alam naman po niyang hinahanap siya. Kasi even po yung family niya aware na hinahanap siya kasi pinuntahan din po ng mga pulis nung time ng incident.
Okay. So pinuntahan din, hinahanap din ng police at the time.
Hinahanap din po. Yes po, at the time.
So,
Hanggang ngayon, hindi pa rin natin alam. Hindi pa lumutang. Wala pa rin.
Hindi pa rin po. Wala pa rin po.
bigla na lang po nawala, no, ma'am?
Mhm.
Major Tamakay, ito po, nasa tanggapan lang po ni Senator Raffy si Ma'am Jamila Paz at nabanggit lang po niya kanina, although in passing, na parang meron napaakyat ba yung isang driver na
Yes po. Binigyan po siya ng access.
sino nagbigay?
Guards po.
Guards ng inyong condominium unit.
Mhm. Yeah.
Ma'am Sofia, so ilalapit na lang po namin sa inyong tanggapan para sana magkaroon lang din ng investigation on the part of SOSIA.
Yes po, sir. Good afternoon po. Very much welcome po ang any complaint na ihahain po sa ating tanggapan. Ang kailangan lang po natin, sir, is si ma'am ay magpunta dito para mag-fill up ng kanyang complaint form and immediately po magkakaroon po tayo ng investigation regarding sa kino-complaint ng security guard. And if ever po, during the process of investigation, malaman po natin na magkaroon pong kinalaman ng ating security personnel sa naturang panloloob sa kanilang unit, ay magkakaroon po siya ng karampatang parusa sa kanyang ginawang kasalanan kung siya po ay mapapatunayan naman. With regards po naman sa ongoing investigation, kami rin po ay pwedeng makipagtulungan at open na makipagtulungan sa ating mga line agencies para po mas mapadali po ang investigation sa ating mga kino-complain ng mga security guards.
Kinokolek pa namin yung other information from Ma'am Jamila kung bakit nagkaroon ng access doon sa taas.
Yes.
Eh, ang sabi naman niya, she has not given any permission. He is not supposed to be up there, no? So I guess, Ma'am Major Tamakay, this requires an investigation at the very least.
Ma'am, alam po din po mga.
Opo, doon po sa agency na din po, Major Tamakay, nung mga guard po na nag-allowed sa kanya umakyat po sa condo nang wala pong permission po ng owner po ng condo unit.
Yes po, sir. If ever po, ma'am, na mapatunayan na sila din po ay meron access doon sa kanilang agency na kung hindi naman po nila mapatunayan or it's either sole responsibility po ng security guard ang naturang pagsang-ayon doon sa bisita na pumunta kay ma'am, solely lang po yung gwardiya lang po ang mapaparatawan ng parusa. However, kung magkaroon man din po ng investigation na sila ay kasabwat, sila din po ay mapapatawan ng kaparusahan.
Okay, sige po. Maraming salamat po, Major Tamakay, ang Chief Special Concern Enforcement Management Division po ng SOSIA. Maraming salamat po, Police Major Sofia Tamakay, at magandang hapon po. Ma'am Jamila, samahan po namin kayo sa office po nila Major Tamakay, gayon din po kila Major Ganalon para makapag-update din po sa case and sa investigation po. And kapag nagkaroon po kami ng impormasyon or gumawi po sa aming tanggapan si Mr. Roman Bagtas para sa kanyang panig, ipagbibigay alam po namin, ma'am.
Okay po.
Okay?
Thank you.
Salamat po at magandang hapon po.
Thank you po.
Salamat.